Maulang umaga sa lahat! Alam niyo ba, ang nakita ninyo ngayon ay isang fog. Ito ay isang uri ng stratus cloud na may napakababang altitude o height. Hindi ito bumababa mula sa langit tulad ng iniisip ng marami. Sa halip, ito ay direktang nabubuo sa ibabaw ng lupa kapag ang mainit at malumigmig o humidity ng hangin ay mabilis na lumamig. Kadalasan, makikita ito sa gabi o madaling araw. Kapag ang temperatura ng hangin ay umaabot sa kanyang dew point, nagsisimula ang kondensasyon at lumilitaw ang fog. Makikita ito sa mga lambak, kagubatan at kabundukan katulad na nakikita ninyo ngayon, kung saan malamig ang paligid at mataas ang halumigmig o humidity. Ang fog ay mahalaga rin sa kalikasan. Alam niyo ba kung bakit? Dahil nakakatulong ito sa pagdidilig ng mga halaman at nagbibigay ng karagdagang tubig sa mga ecosystem. Nawa nakatulong ang videong ito sa inyong kaalaman. Mag-ingat po tayong lahat!